Sa gitna ng masamang panahon, saludo po tayo sa ating mga kapatid na naglalakas loob at buwis buhay pa ha kung
Mm.
Mm-hmm.
tumulong sa pagsagip sa mga natatrap o stranded.
At hindi lang po tayo sa mga taong, uh, sa mga Pinoy nagbibigay pugay ngayon, kundi pati na rin. Hindi lang sa mga tao, pati sa mga aso.
Mm-mm.
Tama, dahil kasi sa Aspin na ito mga kapatid, ah, isang sanggol po ang nasagip sa Cebu City.
Oo.
Yan po si Ching Ching, ang tinaguriang hero dog na tumulong sa mga rescuer na mahanap ang anim na buwang sanggol na natabunan ng debris sa Cebu City.
Barog pa ni siya.
Parehong natrap ang aso at ang sanggol nang gumuho ang perimeter wall dahil sa bagyong Enteng.
Tubig, ma'am.
Ayon sa mga kawani ng barangay, sinubukan nilang hanapin ang aso dahil walang tigil raw ito sa pagkahol. Nang matagpuan ng rescuers, natuklasan nilang may kasama pala itong baby.
Mula raw nang mangyari ang insidente, hindi na po umalis sa lugar ng trahedya ang aso. Bilang pasasalamat naman ng mga residente, dumadaan na lang daw sila para mag-iwan ng pagkain at inumin para sa kanilang hometown hero dog.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.